Layuan mo ako. Ang gaganda, day. Kailangan ko ng medyas, day. Wala na akong medyas.
睇先，
Sana mayroon pa to. Do ang fifty.
呢度咯。誒，嗱呢個咪好咯，呢個咪薄咯。
fifty. How much?
嗱呢啲幾薄我中意喎，但係呢隻色唔好咯。
Makapal siya, day, oh. How much?
嗱呢個好薄啊，你摸下。嗱呢個我中意啊，呢個。
Purple. How much? Don't open.
呢個色唔好咯，呢個色。
twenty. twenty siya, day.
啊，係。
twenty.
睇先，有 冇 咁薄？
Tatlo na siya.
呢個咁個款唔係呢隻色。
Ayan. twenty socks. Ayan pala. Nakakatuwa lang yung mga tao dito, day. Talagang pumipila sila. Hindi pwedeng sisingit-singit ka pag bibili ka ng kung ano dito sa market. Disiplinado ba, kumbaga. Ayan o. So, ayan, ipakita ko sa inyo, day, yung mga pinamili ko today. Choy sum, onion, broccoli, potato, tomato, ginger, then meat, fresh, nilalagay nila, beef, pork. Then, ilalagay din nila kung frozen chicken chop. Two, then tofu. So, sinusulat nila amo day sa Cantonese. So, maipapakita ko pag hindi naiintindihan, hindi marunong magbasa yung tindero o tindera, babasahin nila yung Chinese name. So, ito yun, day. Ito yung chicken chop na sinasabi. Yung leg to, day, na wala nang buto. Then, tofu. Ito lagi yung niluluto ko para sa alaga ko or pag nagawa ako ng soup. Then, ito yung ah, sinasabi ko sa inyo na sibuyas nila, day. Ganyan kalaki, day, malalaki. Hindi tulad sa atin. So, ayan, patatas. Then, lagi silang may palibre dito na spring onion, day. Yan. Ito, luya. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na niluluto nila na tinatawag na choy sum. Ayan. Choy sum. Itong gulay ay from China pa yan, day. So, ito yung broccoli. Broccoli, yan, broccoli yan. Then, kamatis, malalaki din yung kamatis nila dito, day. So, ito lagi yung naluluto ko, hindi talaga to nawawala sa buong linggo. Ayan, unli, unlimited to. Itlog at kamatis. Tuwing, ah, uh, ano namin, lunch. Yan, madalas. Minsan sa dinner. So, ito naman yung pork. Ang mga pork dito, may iba-ibang part, diba? Iba-ibang tawag. So, hindi ko ayan alam. So, pinapakita ko lang yung sulat ng Chinese. So, alam na nila. Ito din, beef, fresh beef. Yan, di ko din alam kung anong part to. Basta, ipapakita ko lang yung listahan kung ano iyon ang babasahin ng tindero. So, Uh, kailangan wag niyong uh, kalimutan lagi ang receipt. Ha? Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video, Day, pupunta pala tayo ngayon sa market. So, di tayo nag-day off today. Kahit sabi ko magde-day off na ako. Parang, sayang kasi, Day. O, diba? Nandito sila, Day. Wala si ate. Wala si ate dito. Yung isa kong subscriber. Nandito kaya yung taga-church? Wala din. Bakit kaya sila wala? Akala ko nandito sila. Maaga pa ah. So, ayan yung buhay ng mga D H dito sa Hongkong during, during a Sunday, holiday. Ayan, mga nakatent na sila ngayon. Wow, bongga. Social na. Sa bagay, malamig kasi dahil ang hangin. So, kaya siguro, wala yung mga taga-church kasi dito kami natambay, day. Sa mga ka-church ko, dito kami natambay. O, may naghihilot. <laughs> Yan. So, ay, akala ko nandito sila. Wala. Wala sila, day. So, ayan. Ang hirap talaga ng kumbinsihin ng sarili ko, day. Samahan niyo ako gang market. No, na. Nasasayangan talaga ako, day. Di ba nakaraan pag yung time na nahihirapan na ako, na yung parang na, na homesick attack ako, namimiss ko yung mga anak ko. Yung parang, yung time na nanghihina ka na, masasabi ko, magpahinga na lang kaya ako, ganito, <laughs> ganyan, suko na ako. Pero pag naging okay na ako ulit, ayan, nang, nanghihinayang na naman ako mag, uh, hindi mag-O T. Hanggat gusto ng amo ko, hanggat okay lang sa kanila na mag-O T ako, nanghihinayang ako na mag-off, die. So, nakaraang Sunday nga, biglaan nila akong, ano, hindi pina-off. Uh, bago kasi ako mag-start ng, uh, bago nila ako bigyan ng sahod, ang sahod ko is during first day of the month. So, bago nila ako bigyan niya ng sahod, tatanungin muna nila ako kung uh, gusto ko ba mag-work. Anong Sunday yung i-off ko. Kasi siguro, pinaplano na nila yung gagawin din nila na pwede akong makatulong sa kanila. So, ayun, sasabihin ko sa kanila yung, uh, ma'am, itong date na to, itong Sunday na to, ito yung gusto kong i-off. Yun sa isa kong ka-church, isang ka-church ko, oh. Ba't wala kaya sila? Then, Nung Sunday nga, eh, sab- sinabihan na ako no, na ganito, O T ako ng nineteen ba yun nung Sunday? nineteen. Tama ba? nineteen ba? Hindi. Kalimutan ko na yung date. Big, nung Sabado, sinabihan nila ako na, Wina, no need, no need mo nang mag-work kasi magbabakasyon kami. Mag, hindi kami magstay sa bahay. So, so, ayun, wala akong, <laughs> tinawanan ako. Wala akong, ay, tinawanan yung mukha ko ng lalaki. Tinawanan ako. So, biglaan nila akong, ano, hindi pina-O T. So, wala akong budget. Hindi ako nakapag, uh, tira ng extra ko kasi lumabas nga ako nung, uh, nagkita kami ni Ma'am, ano, ni Ma'am Laura. Kumain din kami sa, ano doon. So, naubos yung budget ko. <laughs> Hindi ako nakapag-tira ng budget ko for that Sunday. So, yun nga, biglaan. Sa, buti na lang dahil, nung Sabado, si Popo is kasama ko, uh, mag-alaga ng alaga ko. Eh, si Popo, alam niyo na, pag siya nakakapag, uh, may, may pagkain ako, may juice ako. So, na, buti natira ko yung, yung soy, soy milk. Natira ko. So, may pang kinabukasan ako, pang Sunday ako. Then, may mga biscuit-biscuit naman din ako doon. So, yun ang inano ko. Doon, then nag-chat si among babae na may naiwan daw siyang frozen na, uh, na, ano ba yun? Traffic day. Frozen pork rib. So, sabi niya, hindi, hindi, kailangan na makain yon bago sila makabalik kasi masisira. So, sabi niya, you can cook uh, on Monday. Pero kinook ko na nung Sunday pa lang. <laughs> Para makakain ako ng ano day, ng, ng kanin. Kasi kumukulo na yung tiyan ko. So, ayun, ang hirap lang talaga na i-convince. Minsan na rin ba kayo nasabihan na may sariling mundo? Ako ganyan ako. Kasi hindi ako maka, makapag, hindi ako, ewan ko ba, napaka-K J ko talaga, Killjoy. Yun, ayaw ko maging masaya ako. Yung ganun, ang hirap, ang nahihirapan ako. So siguro dahil andun yung manghihinayang ako sa, sa pera, sa pera kasi alam nyo na yung dream natin na magkaroon ng sariling bahay. Ang hirap pala. Hindi pala ganun. So sa mga, uy, may na, may na ano pala ako, may na, ba yan, wala yung, wala, pangit ng ating vlog today. So ipapakita ko sa inyo Yung mga bini- binibili ko dito sa market. Tour ko na lang kayo. Ayan. Lagi naman kayo nandito. Traffic dahil.